Lumagda ng Memorandum of Understanding ang Department of Justice at Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated para mapadali ang pag-deport sa mga Chinese national na nakakulong sa mga pasilidad ng Bureau of Immigration sa buong bansa. Sa ilalim ng kasunduan, tutulong ang FFCCCII sa DOJ sa pagbibigay ng air transportation arrangements para sa mga nakakulong na Chinese national kapag na-clear na para ipa-deport. Ayon kay Justice Undersecretary Jess Hermogenes Andres, makatutulong ang nasabing MOU sa pagpapaluwag ng mga detention facilities ng BI at mapapadali ang deportation ng mga individual na maituturing na undesirable alien. Nagpasalamat ang opisyal sa Pangulo ng grupo na si Cecilio Pedro para sa nasabing inisyatiba na magpapatibay sa relasyon ng mga Pilipino at Chinese sa Pilipinas. Noong unang bahagi ngayong buwan, hindi bababa sa 37 Chinese national ang naaresto ng BI dahil sa umano'y pagkakasangkot sa mga illegal na food retail, groceries at restaurants sa Parañaque. Lahat ng mga ito ay kasalukuyang nakakulong sa pasilidad ng BI sa loob ng Camp Bagong Diwa sa Taguig at naharap sa deportation cases.